Doble-dobleng labahan, oh. Oh, doble-dobleng labahan dyan. Doble-dobleng pagpapala. Salamat sa Panginoon. Ganda ng araw. Ganda ng sikat ng araw. 6:05 in the morning. Oh, si tatay, oh. Aga-agang nagtitinda ng mga damit. Sipag talaga ng mga Pinoy, no? Lumang kotse, parang yung 1980s na model, pero maganda pa rin, gumagana. Yung si Bata, oh, nakapaa. Good morning sa lahat po. Aga-aga. Aga akong nagising. Siguro may kamote na ito. Titignan ko kung pwede na siyang harvestin. Kasi ano na to eh. June, July, August. Pang 3 months na pala ngayon. Di ba pag 3 months na may bunga na yan? Oh, wala na nga siyang gaanong dahon. Nagkulay yellowish na yung, di na siya green. Oh. Yan. Magkakasabay itong tinanim ko. Tapos ito yung bagong tanim. Tignan mo, green na green. Ayan. Natuyo na.
Ang dami kong ano, oh. Ang dami kong token. Oh. Token yan. Puro token.